Good morning! Ayan, kagigising lang natin. Halata. <laughs> So, ito, magluto tayo ng...
Nagudong.
Yan o. Magluto tayo tikas to. Nag-ulam din ba kayo ng ganito? So, ahan ko nga igata. Eh, ano ko lang. Isabaw ko lang. Sabaw nito ang gustong gusto ko. Si Kuya, oh. Maaga siyang nagising. Kanina ko pa naririnig. Alas sais yata. Natulog pa ako. Nagising ako sa itak niya kanina. Sa tabi ng kwarto na pinagtulugan ko. Yan yung second namin. Kuya Richard. Hi! Manong! <laughs> Nag-um oh, nag-umpisa siya dyan. Ayan, medyo maliwanag na dito. Medyo maliwanag na. Itong mga halaman, magdala uh, ako mamaya sa bahay. Pagkatapos ko maglaba. Hello!
Ay, merienda tayo.
<laughs> Ano ang kinakain niyo?
Ice cream.
Ha?
Ice cream.
Ice cream!
Sa akin, tinapay.
Oh, may ka dito. Ini ice cream ni Ading. Naibos matin. Ay, adapay.
Ilan di uh,
Hindi Lola. All the way from Madela. <laughs> Meron, nakablo kayong dua.
Imas man.
Dagito yung mat from Dibol.
Mm.
Nya, Dibol <laughs> City.
From Angkabo, Verona.
<laughs> Ah, ikaw. Verona, wenno repeat.
Verona.
<laughs> Verona. Ang lakas ah. Ano kaya?
Pizza.
Nakabo. Diya, hiya. Eh. Tapos, ano yan? Hmm. Ayan, nahugasan ko na yan kanina. So, ito na lang mga isa lang yan. Tatlong banga. Anim na baso. Tatlong ano to eh. Nasa labas yung isa. Thermos, di pala nabuksan. Kulay pink. Maraming green, oh. <laughs> Sila namili yung buti ito, hindi green. <laughs> Yan, paunti-unti lang nakuha namin. Yan, maghugas daw si Ading. <laughs> Naibusatan nga ag, uh, aghugas pinggan. Para maayos na yung kitchen natin. Ano to? <laughs> Bakit nandito? Ayan, hindi pa naayos ang iba. Ano tong mga to? Ay, paper plate. Ay, ito na yung mga gamit sa July one. Pansit. Ang hanger. Uh, ilang grocery. Grocery. Ano to? What's this? Ah, kettle. And how about this? Ay, ito yung para kay Tita Ella. Diyan ka muna. Yan, empty na at yan ang nalagyan ng mga pinggan. Ito, padala sa akin. Pupunta sa Israel to. <laughs> Ano to? Ah, biscuit. Ayan. Yan lang. Tapos, ilang... Ila, tapos electric pan. Nabuksan na yung isa. Kasi dalawa yan by one take one. Ito pa pala is nagawa namin today. <laughs> Gumawa kami ng improvise, ano, <laughs> yung lagayan <laughs> kasi naibalik lahat yung, ano, tawag doon, yung orange yun sana. Eh, siya pa nabibilhin na naman, kaya meron niyang kahoy na yan, kaya na lang ginawa namin. Etong kwarto ni Chinito, hindi pa naayos. Ito yung bed niya. Tapos yung curtain, nasira yung ano. Anong tawag doon? Yung pang, yung pantusok. Kaya hindi pa naayos tong isang window. So dito, okay na rin dito. Ay, <laughs> bakit na ano yung curtain? Yan pala, wala pa. Hindi pa nalagyan. Ito rin, wala pa. Saka na ulit. Saka na ulit yung dalawang maliit na yun. Ayan, may ilaw na tayo. Cabinet ni Chinito, hindi pa naipasok. Bukas na lang pag maayos yung kwarto niya. Still, magulo pa rin. Pero at least, malilinisan na itong ano. <laughs> Mayayos na tong kitchen. May tubig na rin. Ito pa pala yung nagawa kanina. Ayan. May tubig na tayo.
Yung tagagawa nasa labas.
<laughs> Dito, yung extension, wala pa. Apakagulo pa. Ito na ang gagawin natin bukas. Linisin natin dito. Yung table, oh, hindi pa naayos. Tapos, wala pa kaming T V.
Next na lang ulit. <laughs> Kumusta dyan?
Okay na, kaya ko pa.
Kaya pa. <laughs> Galing siyang poblasyon eh. Pagod yata. Siya pa naghugas. Kumusta naman yung native chicken natin? <laughs> Malapit na yan maluto.
Don, mengenai.
Asan pala yung burner? Ay, hindi ganito. Baliktarin natin para... Ay, ito. Hindi pa pala nabuksan. Bukas na lang para bukas gawa tayo ng lagayan ng burner. Kasi hindi pa nalinisan pala dun yung sa extension. Saan pala yung... Itong iba pala, may dadalhin ako sa Israel. Gaya nitong oyster sauce. Dalhin ko tong <laughs> maliit. Tapos tong mga napkins. Dalhin ko yan sa Israel. Tapos ano pa? Kasi ang mahal doon ng bilihin. Kaya ito na lang ang dalhin ko doon. Kasi wala mang damit na mailagay sa luggage ko. Kaya magbaon, kam-, magbaon ako ng maraming whisper. <laughs> Dali balunan! Sus, kulang pala gayang ito. Martak, martak. Oh, ha?
Yan, ilagay na din nila yung table. Dito muna. Para dyan kami kakain mamaya. Saan yung table? Yung maingay na yan. Sino yung maingay na yan? <laughs> Dito muna ang ating table. Yan, tuloy natin maghugas. Uh, Yan. Next naman itong bed ni Chinita. Magpunas muna tayo. Tapos, uh, busy na nakaset din luto mi tatay. <laughs> Nirahit na naman namin kasi na sunog kanina.
Ayan o, naibusat na yung table. Ayan ang first dinner natin. <laughs> Kain na. Bakit, Aldrich?
Hindi.
Bakit? Adi, awan layan na dayta.
Nga ka dito ako.
<laughs> Kasi.
Mana?
<laughs>
Na ako. Nadungan ka?